Pag nagkamali ka, takot tayong masabihan ng hindi maganda. Uy, tigil mo yan, hindi ka naman maganda dyan. Mayroon tayong culture kung ano yung nakikita mo sa isang tao, hindi mo binabanggit sa kanya. Magaling siyang magluto, magaling siya sa basketball, magaling siya sa pakikisama, which is napakahalaga na ma-appreciate mo yung isang tao. Talaga, nag-boost yung kanyang kumpiyansa sa kanyang sarili. Yung video na to, kahit konti man yung, hindi man ganun karami yung nanonood. Isa man, dalawa yan, masayang masaya na ako kasi alam ko, pag napakinggan mo to, mauunawaan mo din yung kahalagahan ng pag-a-appreciate sa iba. Na alam mo na pwedeng makapagpabago buhay ng iba, ng pananaw, ng kumpiyansa sa sarili. Good morning, good morning guys! Sabak na naman tayo. Kasama natin si Telehangler. Alright. Yan o. Yan yung building na aming lilinisin dahil wala nang baboy. Alright. Kamusta, kamusta lahat? Mainit ngayon. Masarap mag-share habang may ginagawa akong iba. Nakakadagdag ito sa aking kumpiyansa at tiwala sa sarili. Ito muna kwento. Nung college ako, hihiya ako. Parang ang daming kulang sa mga nakaranas mag-college. Alam mo yung nag-aaral ka naman, pero pagdating sa presentation, sa reporting, iniiwasan mo kasi takot ka na kung hindi mo alam yung sasabihin mo, wala kang kumpiyansa na magsalita sa harap. Sa madaling sabi, takot tayo na sabihan ng classmate mo, ay, masabihan ng hindi maganda, uy, tigil mo yan, hindi ka naman maganda dyan. Pero may isang professor ako na hindi ko makakalimutan. Siya si Sir Larry. Isang araw, third year, fourth year na ako noon kung saan mag-present na kami ng title thesis. Saan siya yung naging advisor ko doon sa thesis na to. In-invite ko siya sa bahay para tignan yung tanim kong ampalaya. So, may tanim kami ng ampalaya noon. Na-amaze siya sa dami kong tanim na sinabi ko sa kanya na sir, minsan kaya ako nalilate kasi kailangan ko munang tapusin yung aking didiligan ng mga tanim namin. So mano-mano yun. Dumating pa nga sa point na yung balikat ko ay mayroon ng namamaga na. Napakarami ko daw inaalagaan. Pag uwi ko sa galing sa school, nung college ako, inaabot pa ako ng alas 8 ng gabi para maasikaso lahat ng aming pananim, mag-harvest. Baba ko ng mga alas 5 ng hapon, dala-dala ko na yung ilaw para kung sakaling abutin man ng gabi, ay matatapos ko yung gagawin ko. So, at nung nakita ni Sir Larry yung ganon, paliwanag ko sa kanya, isang araw na hindi ako nakapasok dahil basta mayroong araw na hindi ako nakapasok sa school. Kwento ng aking kaklase na, uy, kwento ni Sir Larry kahapon sa'yo, dapat ka daw tularan. Kasi nga, nakita niya yung passion ko, yung ganong susumikap habang estudyante. At isa pa nun, nung pag-graduate na kami, sa dami-dami naming graduate, halos ako yung binati niya sa Facebook ng happy graduation, na English yun eh. Pero ang pagkakaintindi ko doon ay yung marami ka pang pagdadaanan, na yung bang parang motivation na message yun, hindi ko man exact yung sasabi. So parang gano'n. At nung graduate na rin kami doon, ay nalalaman ko na lang sa iba na grabe yung suporta sa akin ng teacher ko na to, kasi sabi ng iba, kung mayroon kayong mga una sa amin nag-graduate, mga ahit sa amin, kung mayroon daw silang alam na trabaho, ako daw yung isingit, kumbaga. So, andun, napakasarap sa pakiramdam na mayroon taong na sumusuporta sa'yo, nakakakita sa iyong ginagawa, sa iyong prinsipyo. Kumbaga doon din na-boost yung confidence ko na mas lalo ko pang pinag-igihan. Doon nagsimula yung tiwala ko sa aking sarili. Yung mayroong magsasabi sa'yo, magpaparamdam sa'yo na nakakakita sa'yo, nakaka-appreciate. Kumbaga, sa culture kasi natin, hindi na wala, mayroon tayong culture na kung ano yung nakikita mo sa isang tao, hindi mo binabanggit sa kanya ito. Magaling siya magluto, magaling siya sa basketball, magaling siya sa pakikisama. Hindi na ito na nasasabi sa tao, which is napakahalaga na masabi mo kung ano yung ma-appreciate mo yung isang tao. Kasi doon talaga nag-boost yung kanyang kumpiyansa sa kanyang sarili. At ito, ang dahil doon sa bagay na yun, Tip, basagin yung culture, magkaroon ng kumpiyansa yung kitaan mo ng potential, sabihin mo na, oh, magaling ka sa larangan ng pag-i-edit, magaling ka sa larangan ng pag-picture, or may talent ka sa pagluluto, may talent ka sa pag-present. Doon nangyayari yung process na magkakaroon yung nakakinig ay yung sinabihan mo na yun ay magkakaroon ng tiwala sa kanyang sarili. At the end, tip number 1, maging totoo ka sa iyong sarili. Huwag kang mapagkunwari kasi ginagawa mo yung isang bagay dahil alam mo ito yung tama o kaya dahil ito yung gusto mo at ito yung alam mo dito ka mag-progress. Iba yung ginagawa mo yung isang bagay ay para i-impress yung iba. At dahil dyan, makakakita ka ng iba na itong taong to ay merong prinsipyo. Diyan magbibuild yung tiwala nila sa'yo at magkakaroon ka ng suporta para sa'yo. Okay? At pag na-appreciate niya yun at pag na-appreciate niya yun, yun yung magsisimula na paniwalaan din yung kanya sarili. Magsisimula na magkaroon din siya ng kumpiyansa. At the end, at pag nagkaroon siya ng kumpiyansa, maaalala ka niya, magpapasalamat sa'yo. Kumbaga, ito yung culture na halos mahirap hanapin sa panahon natin ngayon. Mahirap yung totoong pagtutulungan, yung totoong malasakit para sa atin. Kaya, mayroon tong video na to kahit konti man yung, hindi man ganun karami yung nanonood. Isa man, dalawa yan, masayang masaya na ako kasi alam ko na pag napakinggan mo to, mauunawaan mo din yung kahalagahan ng pag-a-appreciate sa iba. Na alam mo na pwedeng makapagpabago ng buhay ng iba, ng pananaw, ng kumpiyansa sa sarili. At yun, kung nagustuhan mo itong aking video, I invited you na mag-join sa aking ginawang Facebook group, sa community na aking ginawa na Bida ang Kwentuhan Community Group, na kung saan marami pa tayong pagkukwentuhan dyan. So, kasi naniniwala ako sa power of community na kahit kwentuhan, usapan man yan ay nakakapagbigay ng kumpiyansa sa iba. Napakasarap sa pakiramdam na alam mo na mayroon, hindi ka nag-iisa. Ay yung kwento mo na akala mo ikaw lang nakakaranas ay may kasama. So yun yung power ng community. Sa mga gustong sumuport ng ating channel, meron po tayong personalized mugs na available lang po sa Pilipinas.
Wow.
At thank you sa pagtapos ng video na to. At please, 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 please naman, pa-comment naman yung salitang love. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pa-subscribe na rin at para lagi kang notify sa mga susunod nating video. Muli, ako si Jayson, nakabase dito sa bansang Australia bilang piggery farm worker, full-time employee na nagsasabing huwag kang mag-alala kung palubog yung araw dahil darating yung mga bituin. Ciao, bye!